Magandang umaga po mga kaibigan. <clears throat> Saan man kayong sulok ng Pilipinas at saka ng daigdig nanonood, sana nasa mabuti kayong kalagayan. Magpapakain muna tayong ating alagang manok. Tuwing umaga, ganito ang ginagawa namin pagkagising. Pakainin namin yung aming mga alagang manok para at least sa pagpunta nila doon sa free range, at least meron ng laman yung kanilang butchi. <clears throat> Ito yung iba't ibang klase ng manok na kaber at saka pinaghalong native na manok. Mula doon sa Rhode Island na lalaki, kaya yung taga-kasta, meron ding isang puti doon. Ito merong white dominant. Yung isa naman na yun yung black. Yung dalawa na yun, dominant black din. Tapos yung isang bulik na yung Plymouth yun. Ayan. So at least malaking percentage ng ganitong klase ng mga manok, eh, palagi silang nangingitlog. Hindi ka mawawala ng itlog araw-araw kung gusto mong magpapisa. Makakapagpapisa ka kasi mayroon naman kaming parang ilang inahin na sila yung nag-i-incubate. Actually, ang ginagawa namin mga kaibigan, i-share ko rin sa inyo, ewan ko kung nararanasan nyo. Sa isang inahin, pwede kaming mag second batches, mga gano'n, first batch. Papisa siya, tapos kukunin namin yung sisiw. <clears throat> Ilalagay doon nga sa styro na nilagyan namin ng plastic at saka ipa ng palay. Tapos lalagyan na namin uli ng itlog. Kasi ayaw niya bumaba eh. So, ang ginawa namin, nilalagyan namin uli ng panibagong batch ng itlog. Pero tagkukunti lang inilalagay namin. Minsan, halimbawa, 6, 7, mga ganun. Minsan, more than that. Mga ganun. Pero, syempre, pag bumaba yung inahin, kailangan na lagyan mo kagad ng pagkain para at least regular din siyang nakakakain. O kaya minsan, nilalagyan namin talaga ng pagkain doon sa tabi ng kanyang nest.
Yan, masigla silang kumakain ngayon. For example, halimbawa, meron kang tatlong inahin na ganon, at least yung mga itlog ng iyong mga kaber, dahil normally itong mga kaber hindi ito naglilimlim eh. So kailangan meron kang tagalimlim. Kung halimbawa, meron kang 5 na inahin na nagtagalimlim, so at least kung halimbawa, let's say 7 ang inilagay mo times 2, 14 kagad yun. O, sa average natin ng 10. Mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo yung aking tanim na lemon. Nag-umpisa nang bumulaklak mga kaibigan. Ito, ipapakita ko sa inyo to. Ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo na parang 2 years na siguro ito mula sa pagkatanim. Yan. Ito yung ibinigay sa akin ng kaibigan kong taga Benguet. Nag-umpisa na siyang lumitaw yung kanyang bulaklak. <clears throat> Ito pa sa nakaka-excite eh, kasi ito yung una na nagtanim talaga kami ng lemon na lumilitaw na. Imagine mo ang presyo nito mga kaibigan sa market ha. Yung 50 pesos mo makakabili ka ng tatlong pirasong tatlong piraso lang na lemon, 50 pesos. Imagine mo kung gaano kataas ang presyo ng lemon sa palengke. Ilang puno yan eh ang itinanim namin dito. Tingnan natin yung iba pang puno roon. Dahil free range nga ito, nilagyan namin ng tusok na kawayan dun sa ilalim. At least hindi niya kakalkalin ng mga free range natin. Para at least safety pa rin siya. Ito, maganda-ganda na rin to. Siguro baka lumitaw na rin yung bulaklak nitong isa na to. Ayan. Ayan, nilalagyan namin ng kawayan sa ilalim. Meron pa dito sa banda rito. Ito pa. <clears throat> Yan. Siguro ito maya-maya bubunga na rin to. At least yung aking mga ano rito, meron din dito eh. Itong isa na to, ano to, <clears throat> guyabano naman to. Puno ng guyabano. Yun, meron pang guyabano doon sa bandaron. Guyabano pa rin itong isang puno na to. Ito mga kaibigan, American Lemon. Ito yung malalaki ang bunga na pag halimbawa gusto mo mag-juice. Tingnan natin dito mga kaibigan. Meron bunga ito eh, yung American Lemon. Ito guyabano pa rin. <clears throat> Ito, puntahan natin dito. Ayan mga kaibigan, no. Actually, nagapangan na lang siya ng ano. Nagapangan na lang siya ng itong baging na to. Ayan. Ayan yung bunga niya. Ito. Pag bumunga to, malaki. Dalawa to na malalaki. Gapangan na lang siya ng sayote. May sayote rito. Namumunga na rin tong sayote na to. Ayan. Meron siyang bunga. Ayan. Maliliit pa yung bunga ng mga sayote. Ayan. Mga bunga ng sayote. Maliit. <laughs> Kagabi sana mag-i-internet sana itong mga bata na to. Ito yung mga sinasabi namin sa inyo mga kaibigan na tinuturuan namin ng values education. Hello mga bata, good morning. Hello Adrian. Ay, hello Antoinette. How are you? <laughs> Wala tayong internet kagabi, no? Nawala ang ating internet. Next time na lang kasi solar lang mga kaibigan ang ginagamit namin dito. Kasi wala naman talagang, hindi pa naaabot ng Meralco tong aming lugar. So for the meantime, solar lang muna ang ginagamit namin dito kasi malayo pa to sa sa developments in terms of communication sa kalsada. Pero dito, mayroon ng hotspot yung wifi. Wireless lang na lang siya. So yun ang aming ginagamit namin dito. At least nagkaroon dito ng hotspot. Pero mayroon na ring mga kalsada rito. Kaya lang itong bandang papunta rito sa amin, wala pang sementado. Medyo rough road pa yung dinadaanan. Mga kaibigan, yung hindi pa nakakapag-subscribe dito sa aking channel, please subscribe. At huwag niyong kalilimutan na pindutin niyo ang bell sa ibaba para more coming videos ay manonotify kayo. At paki-comment na lang mga kaibigan sa ibaba. Thank you for watching.